Babaeng dahilan umano sa hiwalay ni Gerald at Julia, agaw atensyon. Mainit na usap-usapan ngayon sa showbiz world ang biglaang pananahimik ni Julia Barretto matapos kumalat ang balitang hiwalay na sila ng longtime boyfriend na si Gerald Anderson. Matatandaan, 5 taon na rin sila magkarelasyon bago sumabog ang isyu ng umano'y hiwalayan. Dahilan para mas marami ang nagulat at nagtanong kung anong tunay na nangyari. Ayon sa ilang source na nakausap ni Ogie Diaz, mismo si Julia raw ang nagsabing ayaw na niya makita si Gerald. Pero ano nga ba ang dahilan ng umano'y paglalabuan? Patuloy na palaisipan ang tunay na ugat ng issue. Lalo't may ibang pangalan na nadadawit sa kontrobersya at tila patuloy na nagiging sentro ng intriga. Habang lumalakas ang bulong-bulungan tungkol sa paghihiwalay, may isang pangalan na paulit-ulit na inuugnay sa aktor. Matatandaan, hindi ito ang unang pagkakataon na nasangkot si Gerald sa kontrobersiya tungkol sa third party. Kaya't hindi nakapagtataka na mabilis umingay ang usapin. Sa social media, sunod-sunod ang komento ng fans at netizen. Marami ay naghahanap ng kasagutan kung sino nga ba ang bagong babae na sasangkot sa issue. May ilan pang mga fans na tila nagsasabing hindi biro ang naging relasyon nina Julia at Gerald. Kaya't masakit para sa kanila na mauwi lang ito sa matinding intriga. Sa kanyang vlog, ibinunyag ni Ogie na matagal na kumakalat ang chismis na may espesyal na koneksyon si Gerald sa isang kilalang personalidad sa larangan ng sports. Sa naturang babae, ayon sa mga kumakalat na kwento, ay matagal na makikita na kasama ng aktor at madalas pang pinag-uusapan sa likod ng kamera ng mga tagahanga at insiders. Mas lalo pa nagiging intriguing ang usapin dahil wala ni isa sa kanila ang naglalabas ng malinaw na paliwanag. Dito na pumasok ang revelasyon mula mismo sa veteranang aktres na si Claudine Barretto, tiyahin ni Julia Barretto. Sa panayam ni Ogie, inamin ni Claudine na hindi na siya nanonood ng Premier Volleyball League kahit fan siya ng volleyball. Nang tanungin kung bakit, simple lang ang sagot niya, "Hindi ko lang siya gusto, pwede naman yun, di ba?" At nang muling usisain kung anong narinig niyang kwento tungkol kina Gerald at naturang atleta, mabilis ang naging tugon ni Claudine, "Secret." Hindi man diretsahan, sapat na iyon para muling buksan ang pintuan ng mga haka-haka ng mga netizen. Sa bandang huli, lumabas din ang pangalan ng sinasabing umanong third party. Walang iba kundi si Vanie Gandler, star player ng Cignal HD Spikers. Kahit ilang ulit ang iginiit na magkaibigan lamang sila ni Gerald, hindi maitatanggi na agaw atensyon ngayon ang kanyang pangalan sa gitna ng espekulasyon na hiwalayan nina Gerald at Julia. Habang wala pang malinaw na kumpirmasyon mula sa lahat ng sangkot, nananatili palaisipan kung hiwalay na nga ba ang dalawa at kung si Vanie nga ba ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay.